Marami akong napapanood sa kung diskarte ba daw o diploma. Para sa akin, pinagtatalunan pa ba yan? Eh magkasama yan nang di mo napapansin. Ito ang halimbawa. O pag anak mo nag-aaral, sasabihin ng anak mo, "Nay, kulang allowance ko, padala ka nay ha. O, nagpa-xerox kami, may project kami." O di ba? O kung ano pang dahilan. O dumidiskarte na. Paanong idadahilan na humingi sa magulang ng pera nang hindi mo, hindi magagalit, syempre. O swerte na kaya ang mga kabataang nag-aaral ngayon kasi may libre ng tuition fee. Hindi tulad noon na bayad, na may bayad. Kaya kunti lang ang nakatapos ng kolehiyo. Sa totoo lang ha, sa napanood ko, uh, sa interview nga, oh, sabi niya daw ay diskarte lang daw ang kailangan. Sabi nung maya, na mayaman nga daw, di na raw kailangan ang diploma. Saan bansa ba tayo nakatira? Di ba sa Pilipinas? Kapag naghahanap tayo ng halimbawa ng trabaho, ano ba ang qualifications? Di ba karamihan sinasabi, at least college graduate. Oh, doon pa lang, maluluha ka na sa hirap mag-ayos ng requirements. Tapos, hindi ka matatanggap dahil ang hanap, college graduate. Kaya yung iba, diskarte na ang ginagawa. Paraan na mag, halimbawa, mag-a-apply ng tindera, labandera, kusinera. Aba, kung magaling ka magluto, pwede ka dyan. Kung malakas ka naman, pwede ka sa construction workers. O ngayon, ah, mataas-taas na rin ang sahod nila ngayon dyan. Yung iba naman, karamihang mga babae yung ginagamit na nila ang utak nila, doon sila sa beer house. Kasi nga, sabi nila, nasasarapan na daw sila, eh, malaki pa raw ita, kita. Eh, kumbaga, eh, easy money nga daw. O hindi pa sila hirap sa trabaho daw nila. Kasi nga, sa hirap ba naman ng buhay ngayon? Dahil sa pagtaas ng bilihin. O, hindi ko naman sinabi na pumasok kayo ng beer house, ha? Huwag niyo naman gawin yun. Ay, kailangan pa rin ay marangal. Eh, kasi nga ba naman, sa hirap ba naman ng trabaho ngayon? Kailangan talaga eh makapagtapos ka ng pag-aaral upang ikaw ay galangin, tawagin ng sir at madam. O di ba, ang sarap sa pakiramdam? Sabi ko sa anak ko, magtapos ka ng pag-aaral, kailangan may sarili kang pera. Para kapag nakapag-asawa ka, di ka matamatahin ng pamilya na mapapangasawa mo. Iwan ka man, hindi ka kawawa kasi may sarili kang pera. Hindi ka maghihirap. Basta't samahan mo ng diskarte.